Nandito kasi sa studio namin si Ma'am Ivy Chol Unsol, and apparently, base po dun sa naging salaysay po niya, eh, naging aminado naman po kayo na may nangyaring pagkakamali talaga dun sa naunang ibinenta.
Oo.
In fairness, pinalitan nyo naman po ng panibagong lote, pero ang concern na lang po niya ngayon, ma'am, is yung siyempre, gumastos siya dun sa construction.
Oo.
At hindi naman daw po kayong commitment na tapusin po ninyo. Ano po nangyari doon, Ma'am Juanita? Okay, so, kino-confirm niyo naman po, ma'am, no, na meron sasagutin po ninyo yung construction at least, no, katumbas ng value na nagastos na nila. Pero kailan niyo po makukumpleto yung construction, Ma'am Juanita?
Oo. Malapit na ho.
Maaari niyo po ba kaming bigyan ng timeline?
Katunayan nga ho eh. Katunayan nga ho, malaki na.
Okay, habang inaayos po natin yung line ni Ma'am Juanita, pwede po natin makausap yung totoong may-ari po ng lupa, si Chato Santos. Magandang hapon po. Hello po.
Hello po, good afternoon.
Miss Chato Santos.
Hello?
Ayan, magandang hapon po, Miss Chato Santos, si Atty.
Opo, opo. Magandang hapon po. Ah, opo.
JB po ito ng ACT-CIS. Ma'am, eto kasi nabanggit lang din naman kanina ni Ma'am Ivy na kayo po ay nagreklamo sa may barangay.
Opo. Opo.
Naiintindihan po namin kasi siyempre kung kayo yung may-ari ng lupa at biglang may nag-construct ng anumang structure po doon, natural lang naman na pipigilan niyo yun at irereklamo po ninyo.
Opo.
Pero narinig niyo na po ba yung naging depensa rin ni na Ma'am Ivy na may nagkamali nga doon sa pagbebenta?
Opo. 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 Talaga pong pagkakamali ng may-ari nga po yun. Kaya nga po na ano, kaya ang sabi ko kasi pagagawa. Ayun ko ba? Hindi ko alam, may nakakontract na nga po yun. Kaya ang ano sa akin, kaya wala naman ako ibabayad kagad-kagad yan. Kasi hindi ko naman kasalanan na gawain niyo yun. May lote nga ako doon, pero hindi pa ako magpapagawa, di ba po yun? Ano po? Eh di ano po, ang sabi ko sa may-ari nung memorial lahat na yun, babayaran ko na, pero hindi sa ngayon kasi wala pa akong pera ibibigay dyan sa ginawa ninyo.
Teka lang po, Ma'am Chato.
Opo,
Ano po